Ngayong araw, nag-usap si Vladimir Putin sa Moscow kasama ang mga sugo ni Trump na sina Steven Witkoff at Jared Kushner. Tinalakay ang kasunduang pangkapayapaan para sa Ukraine. Napansin ng media ang pahayag ni Putin na nagbanta ng digmaan sa Europa at pagputol ng Ukraine mula sa dagat. Nagyabang siya tungkol sa sinasabing pagsakop ng Ruso sa Pokrovskaya at Volchanskaya sa Donetsk at Kharkiv. Ngunit kakaunti lang ang nakapansin na palihim na nagkaroon ng negosasyon sa pagitan ng mga kinatawan ng tatlong bansa, Estados Unidos, Russia at Tsina. Bakit ganoon? Ang totoo niyan, dahil sa kakaibang pagkakataon, ang pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Tsina na si Wang Yi ay nasa Moscow kasabay ng espesyal na sugo ng Estados Unidos na si Stephen Witkoff. Dito nabubuo ang palaisipan. Inimbitahan ng Tsina sa negosasyon si Emmanuel Macron, presidente ng Pransya, na darating sa Beijing bukas, Disyembre tatlo at mananatili hanggang ikalima. Bago ito, personal na nagkita sina Emmanuel Macron at Vladimir Zelensky para talakayin ang mga issue sa planong pangkapayapaan. Ngayon, nag-aalok ang Tsina sa Europa ng kasunduang maaaring magpalakas sa estratehikong autonomiya ng Europa, lalo na't unti-unting umaatras ang mga Amerikano. Ipinapakita rin na mahalaga ang Tsina sa paglutas ng digmaan ng Russia at Ukraine, at mas mainam na hindi magkalapit ang Russia at Estados Unidos gaya ng gusto ni Donald Trump. At syempre, banggitin din ang Taiwan. Sa episode na ito, marami talagang mga kawili-wiling bagay dahil sa totoo lang, ang negosasyon sa Moscow ay isinasagawa sa pagitan ng tatlong bansa, hindi lang dalawa. Ako si Alexei Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, i-like ang video na ito at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa ibaba. Mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pichi News gamit ang link sa video description. Doon kami nagpo-post ng mga bagong balita. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, pwede kayong mag-donate o mag-subscribe gamit ang mga link sa video description. Lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta mula sa inyo. Magsisimula ako sa maikling briefing. Si Putin ay nasa Moscow ngayon para sa usapang militar. Nakipagkita sina Steve Witkoff, espesyal na kinatawan ng United States of America, at Jared Kushner, manugang ni Pangulong Trump kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Inakusahan ni Putin ang mga lider ng Europa na hinaharang umano ang kasunduang pangkapayapaan na inalok ng United States of America. Sinabi rin niyang handa siyang makipagdigmaan sa Europa at tiwalang mabilis magwawagi ang Russia laban sa mga Europeo. Kasabay nito, inilarawan ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang kasalukuyang diplomatikong sitwasyon bilang, ayon sa kanya, isa sa pinakamahirap at kasabay nito, isa sa pinakaoptimistikong mga sandali. Sinabi ng Pangulo ng Ukraine mula Dublin na maaari siyang makipagkita sa mga kinatawan ng United States pagkatapos ng pagpupulong ng Russia at Amerika sa Moscow. Dagdag niya, hinihintay niya ang senyales matapos mag-usap sina Putin at Witkoff. Sinabi ni Putin na nasakop na ng Russia ang Pokrovsk, Mahalagang lungsod sa silangang Ukraine. Bagaman tinanggihan ng Ukraine ang tinatawag nitong malalakas na pahayag ng Moscow na layuning impluwensyahan lamang ang mga negosasyon. At sa Washington, ipinatawag ngayon ni Trump ang pagpupulong ng gabinete kasama ang mga miyembro ng kanyang administrasyon. At doon ay sinabi niya na mahirap ang sitwasyon sa mga negosasyon. Ipinagmamalaki niya na hindi na libre ang tulong ng Estados Unidos sa Ukraine, kundi ibinibenta na lang ang armas at kumikita sa digmaan. Dito nalalantad ang bagong detalye tungkol sa ipinapangako ng White House kay Putin. Ayon sa politiko, plano ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump na ibalik sa Russia ang na-freeze nilang ari-arian matapos ang kasunduan sa Ukraine at matapos ang digmaan. Ipinapahayag na sinabi ito ng mga opisyal ng Amerika sa sugo ng European Union para sa mga usapin ng parusa na si David O'Sullivan noong bumisita siya sa Washington noong tag-init pa. At pagkatapos nito, hindi na sila umaatras mula sa posisyong ito. Kasabay nito, ang orihinal na planong pangkapayapaan ng Estados Unidos noong Nobyembre ay tumatalakay sa paggamit ng isang daang bilyong dolyar mula sa ari-arian ng Russia para sa muling pagbangon ng Ukraine. Ayon sa dokumento, makakakuha ang Washington ng limampung porsyento ng kita at inalok sa Europa na magdagdag ng isang daang bilyong dolyar para palakihin ang pamumuhunan sa ekonomiya ng Ukraine.
Ang natitira.
Ang mga asset ng Russia ay nakalaan para sa isang Amerikanong-Rusong investment fund na magtatrabaho sa mga proyektong Amerikano-Ruso. Sabi ng politiko, nagalit ang mga opisyal ng Russia sa posibilidad na kunin ng Estados Unidos ang bahagi ng asset kahit gagamitin ito para sa pagbangon ng ekonomiya ng Ukraine at ang natitira ay paghahatian kasama ang mga Ruso. Ayon sa Bloomberg, kalaunan ay tinanggal ang bahagi ng plano ng kapayapaan tungkol sa paggamit ng asset ng Russia. Samantala, iminungkahi ni Ursula von der Leyen ng European Commission na bigyan ang Ukraine ng isang daan at apatnapung bilyong euro na reparasyon mula sa nablock na asset ng Russia. Gayunpaman, tumanggi ang European Central Bank na magbigay ng garantiya para sa ganoong uri ng utang. Ayon sa ulat ng Financial Times, lumapit ang mga opisyal ng Europa sa bangkong ito na maging tagapagpahiram para sa Belgian depository na Euroclear, kung saan nakaimbak ang pangunahing bahagi ng mga asset ng Russia. Ngayon, napagpasyahan ng regulator na ang alok ay katumbas ng monetary financing na talagang ipinagbabawal ng mga kasunduan ng European Union. Totoo, tutol din ang Belgium sa pag-utang ng Kyiv gamit ang asset ng Russia. Tungkol naman sa usaping teritorial na tinalakay ngayon nina Witkoff at Putin, iniulat na ang mga negosasyon ng mga diplomat ng Ukraine at Amerika sa Florida na ayon sa ulat ay naganap bago ang pagbisita ni Witkoff sa Moscow ay hindi nagbunga ng progreso sa pangunahing usaping teritorial.
Ayon sa ulat, patuloy na tumatanggi ang Kyiv na likhain ang Donbass na siyang iginigiit ni Putin at ang Russia naman sa kabilang banda ay hindi pumapayag sa anumang uri ng tigil putukan. Kinumpirma ni Putin kamakailan na hindi titigil ang Russia sa labanan hanggat hindi umaalis ang hukbong Ukranyano sa mga teritoryong hawak nila, ayon sa kanya. Ngunit diretsahan ding sinabi ni Putin na hindi raw posible na pumirma ng anumang kasunduan. Ngunit ito ay pampublikong bahagi lamang. Ngunit sa likod ng eksena, may isa pang bahagi ng negosasyon, ang pakikilahok ng Tsina. Malinaw na binabantayan ng Tsina ang kilos ni Vladimir Putin para hindi niya maisuko ang interes ng Tsina. Ang totoo niyan, dahil sa kakaibang pagkakataon. Ngayong araw, dumating sa Moscow si Wang Yi ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Tsina at si Steven Witkoff, espesyal na sugo ng United States, para makipagkita kay Putin sa Kremlin at talakayin ang kasunduang pangkapayapaan para sa Ukraine. Formal na inihayag na si Wang Yi ay nagsagawa ng konsultasyon kasama ang kalihim ng Security Council ng Russia na si Sergei Shoigu. Tinalakay ang ugnayan ng mga espesyal na ahensya ng Russian Federation at China, pati na rin ang mga kasalukuyang issue sa pandaigdigan at panrehiyong seguridad. Sa totoo lang, hindi ito direktang tanong para sa kalihim ng ugnayang panlabas. Agad ko nang nililinaw. Pagkatapos ng pulong, hindi pa agad umalis si Wang Yi sa Moscow. Sabi niya, mananatili pa ako rito sandali. Dito magsisimula ang pinakakapanapanabik na bahagi at bubuuin na natin ang puzzle. Mula Disyembre tatlo hanggang lima, si Emmanuel Macron, ang Pangulo ng Pransya, ay bibisita sa Tsina. Tatalakayin ang ekonomiya at kooperasyon ng Pransya, European Union at China. Ibig sabihin, si Macron ay magsasalita sa ngalan ng European Union. Kapansin-pansin na magaganap ang pagbisita bago ang pagpupulong nina Donald Trump at Xi Jinping. At ang pagbisita ay inorganisa sa paanyaya mismo ng panig Chino. Ibig sabihin, ang China mismo ang nag-imbita kay Macron para sa mga pag-uusap. Malinaw na ipinapakita ng mga resulta ang dinamika ng autonomiya sa politika ng Europa, kung saan ang isang bansa ng European Union ay kumikilos ng hindi lang ayon sa direksyon ng Estados Unidos. Ito ang laging iginigiit ni Macron noon pang dalawang libo at labing pitong. Alam na ng matagal nang nanonood ng aking channel na palagi ko itong binabanggit. Ano yon? Noong dalawang libo at labing pitong sinabi ni Macron na kailangan ng Europa ng estratehikong autonomiya mula sa Estados Unidos, China at iba pa. Dapat tayong maging autonomo. Makikita na natin ito ngayon. Sinabi agad ni Macron na kakausapin niya ang mga Chino tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine. Narito ang isang sipi para sa inyo. Umaasa kami na makukumbinsi ng China ang Russia na tapusin na ang digmaang ito at magsimula ng negosasyon na igagalang ang mga pangunahing karapatan ng Ukraine at magpapahintulot sa atin na makamit ang kapayapaan at seguridad sa kontinente ng Europa. Maaaring itanong ninyo, para saan ito sa China? Sa totoo lang, hindi naman ito mahirap intindihin.
Ipinapakita nito na ang problemang ito, ibig sabihin ang isyu ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine, ay hindi mareresolba ng walang partisipasyon ng Tsina. Malakas ang hakbang na ito lalo na matapos ang malalakas na pagtatangka ni Trump. Sabi ni Xi Jinping, tingnan nyo, di kaya ni Trump. Dagdag pa rito, susubukan ng Tsina na hindi maging masyadong aktibo ang ugnayan ng Russia at Amerika dahil nakikita ng Tsina na may panganib na magkalapit ang dalawang bansang ito. Ang malalaking konsesyon para sa Kremlin ang magiging simula ng pagsubok ng Russia na ibalik ang impluwensya nito sa mga dati nitong rehiyon. Ano ang ibig sabihin nito? Sa Moscow, itinuturing nilang bahagi ng sarili nilang rehiyon ang gitnang Asya at Caucasus. At ang Tsina, nitong mga nakaraang taon, ay aktibong pumasok sa mga teritoryong ito at unti-unting pinatatatag ang presensya nila sa panahon mismo ng malawakang digmaan sa gitnang Asya at sa Caucasus. Nagsisimula ng mangibabaw ang Tsina. Dati, ang Russia ang may hawak ng posisyon doon. Inanunsyo ng Tajikistan na humingi sila ng tulong sa tropang Ruso para protektahan ang kanilang hangganan laban sa Afghanistan. Noong Nobyembre, nagkaroon ng barilan kung saan may napatay na Tsino. Ngunit ang tinulungan ng Tajikistan ay hindi Tsina kundi Russia. Malinaw na ito ay isang palabas lang at sigurado akong hindi gusto ng Tsina ang ganitong takbo ng mga pangyayari. At isa pa, mahalagang usapin ito, ang issue ng Taiwan. Siyempre, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagmungkahi ang Tsina ng planong pangkapayapaan para sa Ukraine. At noon, marami ang nagtataka sa unang punto, ang soberanya at teritorial na integridad ng Ukraine. Noon, kahit si Putin, paalala ko lang, ay pumuna sa planong ito ni kapatid Xi. Pero mahalaga ito para sa Tsina. Nangyayari ito hindi dahil sa malaking pagmamahal sa Ukraine. Itinuturing ng Beijing na hindi maihihiwalay na bahagi ng Tsina ang Taiwan. Ang pagkilala sa mga tinatawag na bagong teritoryo ng Russia, lalo na sa pamamagitan ng mga tinatawag na People's Republics gaya ng Donetsk People's Republic at Luhansk People's Republic, ay isang napakasamang precedent para sa Beijing. Ngayon, hinihiling ni Putin sa Europa at Estados Unidos na kilalanin na dahil sa pagkilala sa kalayaan ng Donetsk People's Republic at Luhansk People's Republic, kabilang na sa Russia ang mga teritoryong ito. Para sa Tsina, ito ay napakasama. Dahil kung ganoon, pwede mo nang diretsahang ituro ang Taiwan at sabihin, pakinggan ninyo, ito ay talagang isang hiwalay na republika. Eh, kinikilala nyo ang Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic, kaya tara na, anong pinag-iisang Tsina? Ano ba talagang pinag-uusapan? At sa huli, magbibigay pa ako ng isa pang ideya para pag-isipan ninyo, para may mapag-isipan kayo. Tungkol kay Steven Witkoff, ang pagpunta niya sa Moscow ay isa sa mga huling pagtatangka na makahabol sa proseso ng kapayapaan sa Ukraine bago pa man bumiyahe si Donald Trump papuntang China. Malabong umatras ngayon ang Federasyon ng Rusya sa mga nais nito. At nakikita natin ito base sa naging resulta ng pagpupulong ni Putin at Witkoff. Kaya naman, anumang balangkas ng hinaharap na proseso ng kapayapaan, tunay na proseso ng kapayapaan, ay mabubuo na sa linya ng Estados Unidos, Europa at China. Dito pumapasok si Macron sa ugnayang ito.
At ngayon, ang tungkulin ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Tsina na si Wang Yi ay tiyakin sa Moscow na hindi sila makikipagkasundo sa mga Amerikano para mailipat ang prosesong pangkapayapaan sa dalawang libo at dalawampu't anim at makilala ng mundo na hindi nila kayang lutasin ang isyung ito nang wala ang Tsina. Ganyan ang puzzle na yan. Sa episode na ito, maglalagay ako ng ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. May kasunod pa.